Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Pebrero 21, 2025. Ang araw na ito ay may dalang banayad ngunit makapangyarihang enerhiya, na tila isang mahiwagang liwanag na bumabalot sa iyong isipan at damdamin. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan na sumasayaw sa Sagittarius, maaari mong maramdaman ang isang matinding udyok na lumampas sa pangkaraniwan, upang suriin ang mas malalalim na kahulugan ng buhay at tuklasin ang mga bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Ito ang tamang panahon upang hayaang lumipad ang iyong diwa sa malawak na kawalan, pagnilayan ang iyong mga relasyon, at alamin kung paano ka mas makakakonekta sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang kuryosidad mo sa araw na ito ay maaaring magdala sa iyo ng mga bagong pananaw na magpapalawak ng iyong pang-unawa sa mundo. Maaari mong maramdaman ang pagnanasang magbasa ng mga aklat tungkol sa pilosopiya, relihiyon, o kahit mga kwentong nagbibigay inspirasyon. Ang simpleng pagninilay at pagmumuni-muni ay maaaring magdala sa iyo ng mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Habang lumilipas ang oras, maaari mong maramdaman ang isang matinding hangaring bumalik sa mga ugat ng iyong pagkatao, ang iyong pamilya, ang mga kaibigan mong matagal mo nang hindi nakikita, at ang mga ugnayang nagbigay sa iyo ng lakas sa paglipas ng panahon. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng isang bihirang pagkakataon upang yakapin ang init ng mga relasyon na bumubuo sa iyong pundasyon bilang isang tao. Kung may paparating na pagtitipon o muling pagkikita ng mga mahal sa buhay, lumapit dito ng may bukas na puso. Maging handa kang makinig, umunawa, at yakapin ang saya ng pagiging bahagi ng isang mas malaking larawan. Ang pag-uusap na puno ng alaala, mga kwentong hindi malilimutan, at mga tawanan ay magbibigay sa iyo ng emosyonal na kasiyahan at pagpapahalaga sa mga taong palaging nariyan para sa iyo. Ang mga sandaling ito ay maaaring maging daan upang mapatatag ang iyong koneksyon sa iba at magbigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon sa hinaharap.
Sa kabila ng positibong enerhiya sa paligid mo, maaaring may mga pagkakataong makakaramdam ka ng pagkainis o pagkadismaya, lalo na kung may mga bagay na hindi umaayon sa iyong inaasahan. Napakahalaga na magkaroon ka ng malalim na kamalayan sa iyong sariling emosyon. Huwag hayaang ang mga panandaliang inis ay makaapekto sa iyong pakikitungo sa iba. Sa halip, pag-isipan kung bakit mo nararamdaman ang ganitong uri ng emosyon at paano mo ito maaaring iakma upang mapanatili ang kapayapaan sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon. Ang pagbitaw sa tensyon ay magbibigay daan sa isang mas masayang pakiramdam at mas makabuluhang pakikipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Subukan mong bigyan ang iyong sarili ng sandali upang huminga ng malalim, magnilay, o makinig sa musika na nagpapakalma sa iyong isipan. Ang simpleng paglalakad sa kalikasan o paggawa ng isang bagay na kinagigiliwan mo ay maaaring makatulong upang maibsan ang anumang nararamdaman mong stress. Sa larangan ng pag-ibig, ang araw na ito ay may dalang espesyal na enerhiya na maaaring magpaalab ng iyong romantikong diwa. Ito ay isang magandang pagkakataon upang pagtuunan ng pansin ang iyong emosyonal na koneksyon sa iyong kapareha o, kung ikaw ay single, upang tuklasin ang iyong sariling pangangailangan sa pag-ibig at relasyon. Ang pagiging bukas sa pagpapahayag ng iyong damdamin at kagustuhan ay magpapalakas sa iyong tiwala sa sarili at magbibigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw kung ano ang talagang hinahanap mo sa isang relasyon. Ang romantikong enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon ay nag-aanyaya sa iyo na ipakita ang iyong tunay na sarili. Huwag matakot na maging tapat sa iyong damdamin, kahit pa nangangahulugan ito ng pagiging mas bukas sa iyong kahinaan. Ang pagpapakita ng tunay mong emosyon ay hindi isang senyales ng kahinaan, kundi ng tapang, isang pagpapakita na ikaw ay handang ipaglaban ang mga koneksyon na mahalaga sa iyo. Kung nasa isang relasyon ka, maaari mong maramdaman ang mas malalim na koneksyon sa iyong minamahal. Ang maliliit na kilos ng pagmamahal, tulad ng simpleng pagyakap, paghawak sa kamay, o pagbibigay ng taimtim na papuri, ay maaaring magbigay ng init at kasiyahan sa inyong pagsasama. Minsan, ang paglalaan ng oras upang pakinggan ang iyong minamahal ng walang distractions, ay maaaring magbigay ng malalim na epekto sa inyong relasyon. Para sa mga single, ito ay isang magandang araw upang pag-isipan kung anong klaseng pagmamahal ang gusto mong matanggap at ibigay. Minsan, mas mahalaga ang pag-unawa sa sariling pangangailangan bago pumasok sa isang bagong relasyon. Maging bukas sa posibilidad ng bagong pag-ibig, ngunit huwag kang magmadali, hayaan mong ang tamang tao ay dumating sa tamang panahon.
Maaaring sa isang hindi inaasahang pagkakataon mo makilala ang isang taong tunay na makakaunawa sa iyo, kaya manatiling positibo at bukas sa mga bagong koneksyon. Sa aspeto ng trabaho at karera, maaaring maramdaman mo ang isang bagong sigla upang itulak ang iyong sarili patungo sa iyong mga pangarap. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang subukan ang mga bagong bagay at magpakita ng inisyatiba. Kung may matagal ka nang gustong gawin, ngunit patuloy mong ipinagpapaliban, ngayon ang tamang pagkakataon upang kumilos. Maging bukas sa mga bagong oportunidad, makipag-ugnayan sa mga taong maaaring makatulong sa iyo, at huwag matakot na ipakita ang iyong kakayahan. Ang paggawa ng mga maliliit ngunit makabuluhang hakbang patungo sa iyong layunin ay maaaring maging susi sa mas malaking tagumpay sa hinaharap. Sa kalusugan, napakahalaga na bigyang pansin ang iyong pisikal at emosyonal na pangangatawan. Bagamat puno ng inspirasyon at kasiglahan ng araw na ito, siguraduhin na hindi mo napapabayaan ang iyong sarili. Maglaan ng oras upang magpahinga, kumain ng tama, at magkaroon ng sapat na ehersisyo. Ang isang balanseng pamumuhay ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon upang harapin ang anumang hamon na maaaring dumating. Ang simpleng pag-inom ng sapat na tubig, tamang pagkain, at pagtulog ng sapat ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong pang-araw-araw na sigla. Sa kabila ng iyong abalang araw, huwag kalimutang bigyan ng pahinga ang iyong katawan at isipan upang mapanatili ang balanse at harmonya sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isip, at koneksyon sa espiritualidad, mga bagay na maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong balanse at pagtuon sa tamang direksyon. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 25. Ang tatlo ay sumasalamin sa pagkamalikhain at komunikasyon, ang 7 ay nagdadala ng espiritual na kaliwanagan, at ang 25 ay sumisimbolo ng intuisyon at pagsulong. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na magpapalalim sa iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mundo. Maaaring ito ay simpleng pagmumuni-muni, pagsusulat sa iyong journal, pakikinig sa musika na nagbibigay ng inspirasyon, o pakikipag-usap sa isang taong malapit sa iyong puso.
Ano man ang iyong piliin, siguraduhin na ito ay isang bagay na magpapasaya at magpapalakas sa iyong espiritu. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang tunay na kasiyahan ay hindi lamang matatagpuan sa mga panlabas na bagay kundi sa mga sandali ng pagpapahalaga sa sarili at sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso, pagnilayan ang mga aral na natutunan mo, at gamitin ang mga ito upang gabayan ang iyong mga susunod na hakbang sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.